Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Galit nga itong si Ramon Montenegro nang bumalik nga ang grupo ni Tanggol kasama ng mga tauhan nga nitong si Ramon Montenegro ay si Enteng ang napag-initan niya nang sabihin nga hindi nila nailigtas si Tanggol at naisahan nga sila ng grupo nito ngang si Paeng, habang ito namang si Tanggol ay iniligtas nga ito ngang si uh, Fatima para nga matulungan sila sa kanilang kahirapan sa buhay at maiyahon ang kanilang uh, kahirapan at magbagong buhay na nga sila at mailabas nila sa kulungan ang kuya nga nitong si Fatima. At nang bumalik nga si Fatima sa kanilang bahay ay nagulat pa ang lahat dahil nga nakabalik si Tanggol at si Tanggol ang tumulong dito nga kay Fatima para nga hindi siya mapatay ng tauhan ng kanyang papa. At dito naman ay makabalik na kaya ng tuluyan itong ang si Tanggol sa mansyon ng mga Montenegro at ano kaya ang ipapaliwanag or ipapalusot niya kung bakit nga hindi siya nailigtas ng tauhan ng kanyang papa at ng kanyang mga kaibigan at wala nga silang kaalam-alam na mismong si Tanggol ang tumulong para nga hindi mabawi ang thirty million pesos at maipunta nga ito sa kamay nga nila Fatima. Ito kaya ay maging uh, isa sa mga paraan para nga pagdating na napangangailangan nitong ang ating bidang si Tanggol ay makuha niya at maisama niya sa kanyang grupo ito nga nga pamilya nga nito ngang si Paeng kasama si Fatima. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!